Good evening, guys! Mag-vlog na lang tayo. Wala tayong pang live eh. Kaya ayan. Sunday, August three, six fourteen p m Sunday, August three, twenty twenty-five. Ayan. So, ako ay pupunta sana ng sentro dahil nga may bibilhin ako or mangutang ako guys sa tindahan. May nagpautang kasi doon sa akin. So, mangutang muna ako ngayon. Punta ako kasi mangutang. Magva-vlog-vlog na lang tayo and then punta na nga ako guys. Mamaya sandali lang. Kita mo yung kapatid ko. Kita mo yung kapatid ko, nagagalit siya sa lamok. So, ayan. Gabi na. six o'clock na. Nag-start nang tumunog yung mga baki. Yung mga palaka, guys. Baki yan sa Bisaya. And then, ayun, punta tayo sentro. So, ulan. Dito tayo dadaan, guys. Ito ang view. Diba, tingnan nyo yan, oh. Bundok yan. Bundok na kapaligid sa amin. Bundok doon, bundok doon. Lahat bundok, guys. So, walang hindi bundok dito. So, sa bukid nga kami. Malayo kami sa dagat. Yan. Ulan po. Kanina pa ulan. And then, sobrang maputik na naman. Ilang araw talagang hindi umuulan. Sobrang ma, maano, mainit ba? Pero ngayon, ulan na naman. So, punta tayo ng sentro. Ayan, lakad-lakad tayo dito sa putikan. So, yung mga palay, green na green. Ang ganda tingnan. Refreshing sa eyes. Diba guys? Totoo naman, diba? Ayan. So, ito. Ganda ng ano, kalangitan, diba? Sobrang ganda ng kalangitan, guys. six seventeen. Ayan, diba? Ang ganda. Kulay pink ba yan? O kulay pink na may red-red. Ayan. So, ayan. Guys, ganda tingnan.
Sura ba? Wala ka pila may hayan sa
Oh, di gani.
Okay, ang hotdog, ano kompleto.
Pakita bitaw ning ko.
Awa sa win ay sakit sa mukawin. Aya, pag
Uwi na tayo, gabi na. So, gabi na guys. Ayan. Ganda ng ano, no. Today is six thirty-five. Today. <laughs> At the moment ba? Ngayon ba? six thirty-five. Gabi na. Tingnan nyo. Ang ganda ng clouds. Pero gabi na talaga. So, ito nakita ko. Nakuha ko doon guys. Barbecue siya na. Paa ng manok. At Isaw. Alam niyo yung isaw? Hindi klaro. Yan oh. Isaw, paa ng manok, isaw at lumpia. So, yun ang nakita ko doon. So, ayan ang ulam natin for today's video. For today. Diyan. Ano, Sunday ngayon. So, ayan. Uwi na tayo guys. Ito ng bahay namin, oh. May kumukutitap-kutitap yun ang bahay namin. Ayan, yan. So, thank you for watching. Ayan, guys.
Paman.
Ito ang ulam natin. Ayan. Huwag magkaskas. Ayaw, lagi pang hilabot. Kaya gi-vlog pa na ako na. Papang, music pang, bana kaya akong vlog.
No, sa pa kay nag-vlog pa no. Nag-vlog ba?
Vlog.
Ito pa kuskusin na.
So guys, magkano eh? Papang. Mm. Mm.
Numero
Mm.
Tagpila ng tinay.
Tag five.
Cinco.
Nang.
Guys, at itong lumpia, ayan. So, ayan, thank you for watching. Kain tayo.